Guys, magandang araw. So, yun. Darating lang namin galing magpugita. So, andito yung huli namin. So, tanggalin mo na siya, so. Yung kape natin, muna yung kape natin. Guys, pag dito sa kasama ko na to, mabait to. Kaso binata pa. Wala pang jowa. So, ito yung pamangkin niya. Say hello, hello. Say hi. Isang batya, nagrereklamo siya kanina at nahirapan daw magbuhat. Nahirapan daw siya magbuhat dito. Tanggalin na natin. Yung papa ni Bunso. Si Kuya Bal. Yan ang master sa malasugi. Ang marami na huli ng malasugi. Nakahuli ang apat na piraso. Tatlo. Oh, may pakal pa si Bunso. Thank you, thank you. Go. Daming huli ni Bunso. Yan yung huli ko, guys. Yan yung huli ko.
Oh.
Yan, ito yung kay Bunso. Yan, oh. Eh, so, sa'yo, so. Kita mo, so. May batang maliit. Si Along na maliit. Yun, oh. Dami.
Dami.
Dami. Ito naman sa akin, guys. Silak natin. Paano natin ito dadalahin? Kape muna tayo, kape. Guys, kape muna tayo. Salamat, so, sa kape. Shout out.
Kape tayo, guys.
Shout out mo
sa family Ilangos dyan sa Iloilo.
Tsaka sa ano, Muntinlupa, Muntinlupa ba yun,
Muntinlupa, mga Opeña, mga shout out din sa kuya kong John Bal Ilangos sa Muntinlupa.
Yan, may pugita na siya. Eh, papadala mo ba ng pugita?
Oo, papadala ko ng pugita kahit papaano.
Yan. Yan, shout out kay pare. Pare Bal. Kape muna. Thank you sa kape, so. Yan, so.
Siguro.
Ano po, ano? Kakape kami, guys, nagkakape kami. Dito na ako lagi magtatambay, so libre sa kape eh.
Oo ba? Walang problema.
Sabit mo na sa akin, so para mababaran mo. Yung sa'yo.
Hindi alam.
Mga nasa ilang kilo kaya yun sa'yo? Nasa 10 yan, no?
Alin?
Naghanap sila na sila ate ano nung ano eh, pugita, baka kukuha sila.
Sino?
Ito may, sino yun yung nanay ni GR?
Sinita.
Siya mo pala si GR. Tsaka si Ipoy. Kay Pipoy! Kay Ipoy! Shout out! Kay Jeffrey Moral Cyrus. May bata na makulit. Ano pangalan mo? Ha? Along na maliit. Along na maliit. Anong pangalan mo? Saan si Papang? Dalawa. Anim.
Tatay, huwag ka na muna kumuha ng yelo, di ba?
Walo.
Yun na lang ang
Siyam.
Akala ko ba bubuhatin mo?
10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Yan. 20 piraso. Ah, 20 piraso, mga kamandaragat. Pieces. Oh, 20 piraso, mga kamandaragat, isang cooler. Isang cooler. So, yan guys, andito lahat yung huli ko. So, mga nasa 12 kilos to. Ito, tignan natin. Ayan. 12 kilos yan. So, babad muna natin, mamaya hapon na natin itinda. Ayan guys, thank you for watching.